You sa inyo, thank you. Ay, salamat.
Pang My Day daw niya, sir.
My day, my day.
Si Apollo Quiboloy, ang leader ng Kingdom of Jesus Christ, KOJC, ay kamakailan lamang naaresto dahil sa mga kaso ng pang-aabuso at human trafficking. Kasunod ng kanyang pag-aresto, nakatuon ngayon ang pamahalaan ng Pilipinas sa pagkuha ng kustodiya ng iba pang mga individual na sangkot sa mga katulad na kaso. Ang pag-aresto kay Quiboloy ay isang mahalagang hakbang sa patuloy na mga legal na proseso laban sa kanya.
Ano masasabi mo sa mga tropa na supportive sa inyo, sir?
Salamat kaya ako nandito, nagpapasalamat sa kanila.
Alright. Sige po, sir.
Nakalimutan ko isa, Rodriguez. Patras ako, patras. Kung ang kanilang contingent commander dumating, tingnan mo na lang kung paano maipabaon natin sa kanila para may makain naman ng konti sa daan ang ating mga tao, especially kung matagal ang biyahe. No?
Inaasahan na magpapatuloy ang mga autoridad sa kanilang mga imbestigasyon at legal na aksyon upang tugunan ang mga paratang at magbigay ng hustisya sa mga biktima. Kasalukuyang pinoproseso si Apollo Quiboloy kasama ang iba pang naaresto sa Camp Crame. Sinabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nagsimula ang negosasyon para sa pagsuko ni Apollo Quiboloy at ng malapit na kasamahan ng Kingdom of Jesus Christ noong 1:30 ng hapon noong Linggo, ika-8 ng Setyembre.
Okay, magandang gabi po. Tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada, at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Lumapag po sila ang C-130, lulan po nitong mga nasabing individual at nakarating po sila dito sa Villamor na around 8:30 ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9:10 ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at natapos na rin po yung physical and medical examination. At nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang 1:30 po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So, ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sumuko?
Compound.
Oh, doon po mismo sumuko.
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Opo. Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodial Center, ano, magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari?
Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po. Yun lamang
Ano po yung ma'am, yung mga susunod na mangyayari po?
Ongoing po yung processing po ngayon dahil limang katao po yan. Sabay-sabay po silang binubuking po ngayon at na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po silang kondisyon, although some of them, based po doon sa medical examination po, medyo mataas po yung BP. But other than that, okay naman po sila at tuloy-tuloy po yung processing po ngayon.
Ma'am, which case po sila na binuking po kanina na ano?
Lahat po ng kaso at dyan din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito. Yung kay Pastor Quiboloy po, yung child abuse po, yung sexual abuse at yung pong qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. At pagkatapos po noon ay binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda rights at mga karapatan po. At pagkatapos po noon ay tuloy-tuloy na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po.
Ma'am, palinaw ng 24 hours ultimatum po na nabanggit ninyo kanina.
Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang PNP na kinatawan po ng intelligence group at ISAFP, pinagtulungan po ito that led to the peaceful surrender po ni na Pastor Quiboloy at apat pa at papasalamat po tayo doon sa naging mapayapa pong at least nitong proseso po na ito.
Ma'am, saan in particular sila, ma'am, nagtago?
I don't have at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i-return po yung mga warrants of arrest doon po sa mga issuing courts, particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong naisampa po natin sa Davao at doon naman po sa RTC 159 po.
Pero hindi po underground, ma'am.
Ma'am, yung po bang
Wala pong underground.
I don't have any information on that po.
Ma'am,
Sa importante po ay nasa atin na po yung mga pinaghahanap po.
Ma'am, same lang ba yung room na ano, na can you give us kung merong aircon, merong ano po, paano?
Wala pa po, hindi ko pa po nakikita kung saan-saan po sila nga kwarto po madidetene, but meron na pong plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation ay pinagplanuhan na rin po kung saan-saan po silang mga selda po mapupunta. But magbibigay po kami ng additional details as we go along.
Pero definitely, ma'am, magkakahiwalay sila. Magkakahiwalay sila.
Ano po yung plano, ma'am?
Binigyan sila ng mga autoridad ng ultimatum na sumuko sa loob ng 24 na oras, kung hindi, papasukin na ang partikular na gusali na hindi kami pinapayagang pumasok. Sumuko ang mga sospek alas 5:30 ng hapon at umalis ng Davao City alas 6:30 ng gabi sakay ng C-130 plane.
Sumuko ang televangelist na si Apollo Quiboloy, inihayag noong Linggo ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa kanyang Facebook post.
Ma'am, pengi kami picture.
"Nahuli na po si Pastor Apollo Quiboloy," post ni Abalos. Ang post sa social media ay sinamahan ng mga larawan na nagpapakita kay Quiboloy kasama ang ilang hindi pa nakikilalang mga lalaki. Ayon kay Abalos, alas-6 ng gabi nang nahuli ang kontrobersyal na tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ sa loob ng compound ng religious group sa Davao City.
Ang particular sa pagkahuli ni Pastor Apollo Quiboloy ay para pakitanong niyo na lang sa SILG. Si SILG na lang i-interview niyo dahil ang mga details nun ay hindi ko talaga alam. Okay, so paki na lang at in deference to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so. Na dito talaga nanggaling sa Davao dahil pinasundo ng eroplano. So, and may convoy na pinalabas sa KOJC.
Ang kinikwento niyo kanina ay siya ay sinundo ng C-130 with itong convoy.
Hindi ko sigurado na sinundo ng C-130. Basta namataan natin ang C-130 na naglanding sa TOG 11 at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung siyam na sasakyan doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating AVSEO, yung Aviation Security Group na unit natin, and then dinala sa eroplano.
So RD, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo, kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Hindi naman tayo nagduda dun eh. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating paghahanap dahil napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin, kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po ang masasabi niyo ngayon sa inyo pong sa tropa na matyagang nagantay, nag-operate for 16 days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At sagot ko ngayong gabi ang lechon at band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa mga taga-KOJC?
Well, ako'y nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa KOJC sa kanilang kooperasyon at may mga pagbabangayan siguro, hindi pagkakaintindihan at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that this will be the start of the healing at hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa akin trabaho. Kung kaya't ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive on how we do it our way. Hello, sir.
Ayan po si General Torre at medyo wala pang ring pahinga at sinasabi nga niya na walang pahinga ang mga pulis, even siya ay wala pa rin pahinga hanggang ngayon, pero for 16 days nagkaroon ng magandang resulta itong kanilang naging operasyon.
Okay, 2 linggo kayong nag-ikot. Saan kaya nagtago si Quiboloy?
Tama kami. Tama kami. Yung sa presentation ko, tama yun. So, we do think yung mga kwan nun, ang mga details, I'll just give you sa mga official press statement natin. Okay? So, ako'y nagpapasalamat lamang sa inyong pagkakataon sa ibinigay niyo sa akin. I do hope to see you tomorrow kung medyo malinaw na ang mga detalye. Okay?